Pamilyar ba kayo dito sa lugar ng Quiapo, Manila? Itong street nga yan guys, hilera yan, isang street yan. Bilihan yan ng mga murang salamin, yung mga pagawaan ng salamin kung kayo ay naghahanap. Yang street na yan, ang tawag yan Cegado Street dito sa Quiapo, Manila. Itutour ko nga kayo para makita nyo yung lugar dito. Actually, pangalawang beses ko nang punta dito. Kasi every time na pupunta ako dito, lagi kong sinasamahan yung kaibigan kong Myanmar. Hindi kasi siya marunong magtagalog. So <laughs> parang ako yung nagta-translate sa kanya kapag ka meron siyang gustong bilhin, ganon. Tapos eto, pumasok ako habang nag-aantay kami sa pinagawa niyang lens o yung sunglasses na pinagawa niya. Kasi yung kanyang sunglasses ay nasira. So pumasok ako sa loob nito guys. Meron dyan isang parang mall na hindi naman actually mall na mall. Yung loob niyan guys, ayan, ang daming tinda, puro salamin. Puro salamin. Meron din namang ibang mga tinda din, may mga bags, pero more on talaga salamin dito. Kapag ka may mga grado kayo na mura, na gusto niyo makamura, dito kayo pumunta guys sa Quiapo, Manila, Cegado Street. Tanungin niyo lang yan, puro salamin yan dyan. Ayan, may pinapakita nga ako dyan sa mga video na mga pangalan ng mga shop na pwede niyong pagpilian. Kasi may free doctor na rin dito ha, pag kayo nagpa-check up, may consultation. Parang yung nabayaran ng kaibigan ko, 1,500 siya, pero progressive na yung kanyang salamin. Ang ganda na ng lens. At kung nag-ikot-ikot din kami dito sa bangketa guys, ang daming mura kayong makikita dito. Nagustuhan ko tong t-shirt na to, pero medyo namahalan ako guys kasi parang 300 pesos. Pero maganda naman yung tela niya. Kasi may cat. <laughs> Diba? Ang cute. Pero para siyang ano, ang tawag doon, yung parang colored. Ito yung malapit na sa simbahan. Sinasabi ko nga doon sa friend ko, kung alam niya yung mga herbs na yan. Kasi ano siya, Myanmar siya. So parang more on may mga herbs-herb din sila. Pero kasi sabi ko, ayan kasi yung iba ditong gamot, more on talaga pamparegla. <laughs> Yung pampa-abortion ba? <laughs> Yan yung mga uso dati. <laughs> Mga uso dati. Hindi pa pala uso dati. Meron pa pala hanggang ngayon yung mabibili kayo na yung mga ugat-ugat, ganon. Tapos marami rin mga manghuhula. Kinukwento ko dun sa kaibigan ko. Kasi matagal na naman siya dito sa Pilipinas. Eh, parang para pamilyar siya sa tradisyon natin. So sabi ko dito, may mga manghuhula dyan. Parang huhulaan yung future mo. Sabi ko nga kung gusto niyong itry. <laughs> Sabi niya, no, never mind. <laughs> Ayan, tinuturo ko nga sa kanya yung mga herbs. Gusto kong bumili ng ano, yung tawas. <laughs> Tapos ayun, nag-ikot-ikot lang kami dito sa bangketa guys. Ang dami-dami nyo talaga makikita dito na pangregalo na mura lang. Siyempre, mas masarap pumunta rito kapag marami kang budget. Ano? So, yung nga, ang pinunta lang kasi namin dito ay yung salamin ng kaibigan ko. Pero andito na rin naman kami. Nagbili-bili na rin ako ng mga pang-gift ko kay daddy. <laughs> Hanggang ano lang ako, hanggang brief lang ako kay daddy.
Eto guys, boxer short yan, 50 pesos ang isa. Ang ganda na ng tela niya ha, hindi na maganda yung quality. I mean, maganda yung quality niya, makapal yung tela, hindi yung parang manipis lang na mumurahin. Pero ito talaga makapal. Tapos nagutom kami, ito nga yung pinakita ko na last time sa vlog ko, na pinaka-famous na kainan dito sa Quiapo. Kaya kapag kayo ay napadaan dito sa Quiapo, wag na wag niyong kalimutan na dumaan dito. <laughs> Dahil sobrang sarap ng kanilang famous sotanghon dito sa Quiapo sa Nanay Rosa. Tignan niyo naman isang planggana. Ayan, ano yan, free, ano yan, unlimited soup. Hindi siya unlimited noodles ha. Unlimited soup at saka unlimited gulay. Yung ano, yung sotanghon nila. Pero itong palabok, 80 pesos yan, pero ang sarap din. Hindi siya, para sa akin, konting dry siya, pero hindi kasi ako, ano eh, hindi ako, tawag doon, gusto, ayaw, hindi ako masyadong fan ng palabok. Mas gusto ko yung sotanghon kasi may sabaw. Alam niyo, yung wet na wet. <laughs> Ay, charot. <laughs> Ano ba tong voice over ko na to? <laughs> Walang hinto-hinto. Tapos ayun, nag-ikot-ikot ulit din kami. Ano ba nabili ko dyan? Wala, mga damit-damit lang, mga short-shorts, tapos mga panty na soen. Ayun pala yung mga nabili ko. Tapos tsinelas. Tapos tinuro ko nga dun sa friend ko, ito yung simbahan ng Quiapo. Sayang nga kasi wala dito yung nagte-taping, si Coco Martin ba? Yung ano bang ano nun, title nun? Nakalimutan ko yung title. Batang Quiapo, ayun, wala silang ano ngayon, wala silang taping. Sayang na sayang talaga, wala, hindi ako napag-picture. So, ito yung pabango, guys. 50 pesos pa lang isa niyan. Yan, oh. Yung parang nila, inahang lang siya sa ano, bedroom o kaya sa sasakyan. Yan yung parang nakikita ko sa online shop. 50 pesos lang pala yan dito. So, ito na nga, busy-busy pa rin talaga dito kasi Wednesday that time. So, marami din talagang tinda. Yung may mga kandila dyan, oh, yung mga manghuhula. <laughs> Yung mga manghuhula, pagka lumapit ka dyan, talagang hindi <laughs> pwedeng hindi ka magpapahula. Pero pag magtanong ka lang naman, pinakita ko, minablog ko lang naman. Tsaka sinasabi ko doon kasi doon sa kaibigan ko. <laughs> Tapos, ayun. <laughs> Yun ang peg namin dyan. Wala akong ganong nabili kasi sobrang tagal namin nag-antay doon sa <laughs> salamin ng kaibigan ko. Kaya ayokong abutan kami ng rush hour. So parang pumunta pa kasi kami ng Chinatown. Doon sa Chinatown, ikot-ikot lang ako, nag-ano lang ako, canvas lang ako ng gold. Kung magkano yung gold nila doon, tsaka yung mga design nila para may idea ako next time na pupunta ako kapag ka may budget na. So ayun, dumiretso kami, nag-LRT lang kami papunta rito sa Quiapo at pabalik din. Ang ganda na ng PN, ang LRT dito, tingnan mo. Ito yung sa LRT, papunta na kami niya ng EDSA, pauwi na kami sa Parañaque. So habang nag-aantay kami dyan, nakakapag-vlog-vlog ako kasi hindi siya masyadong busy, hindi siya rush hour. Parang umuwi kami mga 3 o'clock kasi kapag inabutan ka na ng 4 o'clock to 5 o'clock, super dami na ng tao, guys. Kaya talagang 10 o'clock dapat ang biyahe mo, tapos aalis ka na ng mga 3 o'clock sa ano, sa Quiapo or sa Divisoria para hindi ka dagsaan ng tao. Yung siksikan ba sa LRT. So ganun yung best time na pumunta kayo at umuwi din kayo. Siguro I think mga 45 minutes lang ang travel Travel time namin from Quiapo to Parañaque. Ito yung sa may LRT na to ha, nakalabas na kami dyan. Nasa EDSA na pala kami. So magsasakay ulit kami ng jeep bago papunta ng Bicutan. So papunta na yun sa amin sa Merville. So ito na yung ano sa may daan. So nakakapag-vlog-vlog pa rin ako kasi nga sobrang hindi nakakatakot maglabas ng camera. <laughs> Wala naman sumusunod sa akin kaya okay lang. Tapos nakita ko to guys. Oh, may alimango dito. Paano napunta yung alimango dito? <laughs> 300 pesos yung isang plastic niyan ha. Hindi ko alam kung kilo ba yan. Basta sabi niya, isang plastic daw yan, 300 pesos. Gusto ko sanang bumili. Kaya lang, <laughs> yung kasama ko, nandoon na sa pinakaunahan. <laughs> Eh, iniwanan niya na ako kasi nga ako pahinto-hinto ako kasi di ba nag-vlog ako.
Ang laki ng alimasag dahil 300 lang. Pasa jeep na kami.
Magallanes ko yan, isa, 13.
Merville. Merville to guys.